Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ng unofficial Bato Solid Supporters. Uh, title, Pangulong Marcos sinabing hindi na nakumpleto ang kanyang tulog kada gabi. Kulang ang oras ng kanyang pagtulog. <laughs> Bakit kaya? <laughs> Sandali ah. Ibinahagi ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na umaabot na lamang sa limang oras ang kanyang tulog dahil sa dami ng kanyang ginagawa. Sa panayam sa kanya, sinabi ni Marcos na kahit kulang ang kanyang tulog, ay sinusubukan niya pa ring maging healthy. O, ito ang kanyang pahayag. Kasi kahit hindi kami lumalabas, kahit hindi kami umiikot, kahit walang meeting, marami pa rin trabaho. Marami kang pa, marami ka pang didesisyonan. Marami kang pipirmahan. Yan ang kanyang pahayag. Limang oras, normal. Matutulog ako mga one to one thirty. Gigising ako alas sais. Tama na yon. <laughs> Okay, so kumusta ang inyong tulog, mga kaibigan, lalo na yung mga kapwa ko senior citizen? Mm, ang ideal is eight hours, ano? Ang wife ko, nakakainggit dahil late sleeper siya. Siya mga alas onse, alas dose, matutulog siya. Magigising siya mga alas sais, alas siyete na ng umaga. Ang sarap ng tulog. Ako, uh, early, early to bed ako. Alas otso, inaantok na ako niyan. Kahit gustuhin ko mang matulog ng mahaba, I don't know, nakasanayan ko siguro, magigising ako ng maaga rin. Mga bandang alas tres, alas kwatro, gising na ako. Uh, kahit matulog ako ng late, ano, bandang ala, ala matulog ako, alas diyes, alas onse, magigising pa rin ako ng ganong oras. Parang may body clock na ako na yung ganong oras dapat magising na ako. Siguro, nakasanayan ko na sa aking panerbisyo. Uh, Sa military kasi ang pinakadelikadong oras, yung pwede kaming atakihin ng kalaban. Magsimula yung kaadlawon kung sa Bisaya. Mga four, five, six. Yun, yun yung mga surprise attack ng mga mga rebelde. Kaya ako, magigising talaga ako nung nasa service pa ako, lalo nang nasa detachment pa ako, nasa field, magigising ako ng madaling araw. At nagmamanman na, nakikinig na, <laughs> nakikiramdam. So nakasanayan na siguro. But kung yung limang oras na tulog ng Pangulo, to me, okay na yun. Basta senior citizen ka na. Ilang taon na ba si P B B M? Mga, ang alam ko, mag sixty-eight na siya eh. Tama, sixty-eight. Magsi sixty-nine. Ako, magsi sixty-seven pa ako next year. So, <laughs> importante kasi yung tulog. Okay, magbasa tayo sa mga comments. People who reacted. <laughs> twenty-one thousand people who reacted. twenty thousand tumatawa. Anong ibig sabihin? Hindi sila naniwala o baliwala lang. Uh, eight hundred seventy-six lang ang nag-like at one hundred sixty-three ang nag-love. So, dito mo makikita kakaunti ang nagsisimpatya na sa Pangulo. Mm. Comments. Rene Oriendo, hingos. Hingos pamor. Ano ba yung hingos? Kap Kabisay, ganyan talaga pag may tama, limang oras na lang. John Borromeo, tsk, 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 delikado. Delikado tayo dyan. <laughs> John Alsola, dili gani na matulog usahay. Follow up lang permi. Kalma ra, mag-organic ka, bumbuang. Melissa San Antonio, buti ka pa nakakatulog ng limang oras. Ako, ako nga, apat na oras lang, pwede mag-resign. Mas gusto namin yun. Paawa ka lang. <laughs> Pe, paawa lang daw. Arlencio Beroy. Hmm, uh, masama. <laughs> Polvoron pamor. Coke pamor. Rodrigo Digamo, undang nalagi ana ko Crocs. Wana kay tarong tugsamot kag kalikoy. Hmm. Ronald Flores, tell it to the ghost. Oh, yun. Uh, I don't know kung normal ba yun. Yung inamin niya na madalas kinakausap niya ang kanyang tatay.
To me, uh, hindi na yun normal. Pwedeng alalahanin natin ang ating mga yumao, ano? Kaya lang, alalahanin, pasalamatan sila dahil sa nagawa nila para sa atin. Kaya lang yung kakausapin mo yung tatay mo, parang hihingi ka ng guidance. Wala na yon. Ako, ang kinakausap ko, ang Panginoon. Panginoon ang kinakausap ko. Pag uh, whether good or bad times, kinakausap ko ang Panginoon. Ngayon, maganda ang kalagay ko. Lord, salamat. Ang galing mo talaga. Thank you for your goodness, Lord. Pag nagkakaproblema, Lord, maasahan ka nga Diyos. Uh, you're the God of Abraham, Isaac, and Jacob. You're the God of the Israelites. Ikaw ang nag-protect sa iyong mga katawhan. At ngayong araw na ito, itong problema ko, isa, uh, isalig, kung sa Bisaya. <laughs> uh, I trust you, Lord. Yun. Dapat ang kinakausap natin ang Panginoon palagi. Hindi yung mga namatay. <laughs> Iba na yun. Uh, pray without ceasing. Ganon po ang uh, utos ng Biblia. Uh, in everything, give thanks and let your request be made known to God. Ibig sabihin, yung kahilingan. And the God of all peace, the peace of uh, the peace of Christ will dwell in you richly. So, magkakaroon po tayo ng katahimikan, kapayapaan sa buhay kung palagi tayong connected sa Diyos. Siyang dapat nating kausapin, hindi yung mga patay. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, pantulong po sa tribo. <clears throat> Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Natagaan namo og yero. So mag-atop na ni siya karon. Og karon mao na ni ang iyang gipatindog nga balay. So mag-atop na gyud siya.
I-plaster kung Atop atop tay videoan pa sunod. Do. Ngita tayo plaster ta. Mo sipo bata.
Sin nga nakabalay ko.
Oo.
Pinaagi siya mo gigamit sa labaw makagagahom nga adunay kalumo ug kasing-kasing nga kaming mga kabos iyang tutukan nga makabalay og Europe.
Mm. Mm.
So dako ang ganti alang kanamo nga gihatag sa Dios. Hinaot ko nga sa nagdala og nagtabang, ang Ginoo na lang mo'y maghatag og kusog ingon sa iyang pamilya, ingon sa among pamilya ug kabanay. Hinaot pa unta nga magpadayon ang paghatag ug tabang sa mga mata, mga taong malumo og balatian ug kasing-kasing.
Mm. Mm.
Dalaygon ang Dios hilabi na sa nagdumala ni. So mura, daghang salamat.
Mm. Daghang salamat kuya. Man na gyud ang balay ni kuya. So nindot na gyud kaayo nga tan-awon. Og kining iyang balay dugay na ni nga iyang gipatindog apan ayha pa gyud naatupan tungod sa kalisod sa ilang kinabuhi. Og salamat kaayo sa Ginoo og sa tanan nga nagsuporta niining pagtabang sa S I N nga daghan na gyud ang natabangan nga sama namo nga talaan.